Ayan ang aking ulo. Ayan, laki ng mata oh. Nabutas na siya. Butas na oh. Butas. Ulo lagyan natin. Ulo ng tuna to guys. Nilagyan ko ng tanlad. Mm, tanlad. Mm, sarap. Ayan. Mata yung mata, mata. Ay, mata. Ay. Pritong dalagang bukid guys. Tapos tuna. Tuna siya. Tuna. Ayan, tuna.